Yo, what's up no mga boss? For today's video nga no mga boss, ay magpapatok nga tayo ng kalapati ng ating utol no mga boss. At yun nga no mga boss, eh, nakalimutan ko pala yung pagkain ng kalapati no mga boss. At bumalik nga ako no mga boss, yan po wala yung pagkain niya no mga boss, dahil nga wala pala dito yung may-ari ng kalapati ng mga boss, yung si utol na ano, slasher lang muna yung ipapatokan natin sa kanila no mga boss. Pero pag bumalik na yun, baka sinakosako na yung bibili ng fly high no kalapati ng mga boss. Yun na nga no mga boss, ay umakyat na nga tayo rito. Nakita niyo yung kamalig dyan ng mga boss, yung mga sinisilungan ng aking erpat ng kanyang mga manok ng mga boss. Binagyo yan ng mga boss ni Christine. Iba talaga yung babae magalit ng mga boss. Si Christine na talaga yung nagpalabas ng mga grabe gumagalit yung mga babae ng mga boss. At yun nga ng mga boss, nakita nyo ba yung tatlong magkakapitbahay ng kalapati na yun ng mga boss? Yun na yung unahin natin magpatoka ng mga boss. Sila yung una natin lalagyan ng pagkain. At yun na nga ng mga boss, isinit up po na nga rito at bibigyan na natin siya ng pagkain ng mga boss. Para naman sila ay mabusog na ng mga boss. At anong oras na tayo nakapaglagay niya ng mga boss? Dahil yun naman yung sinabi niya sa akin ng mga boss. Okay lang hindi maabutan ng alas 10 yung pagpapatukan ng kalapati niya ng mga boss. At yun na mga boss, nagkuha na nga ako rito at pinaglalagyan ko na sila ng isang one cup ng mga boss para hindi sila malaspag sa pagkain ng mga boss. Dahil hindi naman yan natin napaparonda, baka hindi na yan umuwi ng mga boss. <laughs> At yun na ano mga boss, eh, tapos na nga natin siyang pagbigyan ng mga boss. Eh, ka muna boss. <laughs> At yun na ano mga boss, at binibidyon ko nga rito yung manok ng aking erpat ng mga boss, dahil nga yung pagkakakita ko sa kanya ay manunuka lang siya ng mga boss. Kasi meron tayo lagi pagkain na dala dyan mga boss, hindi naman siya kasama dyan sa budget niya na mga boss. <laughs> Yun na ano mga boss no, ay linagay ko na nga rito yung ating camera no, ay para pakain na tong ditong magkapitbahay na dalawang kalapati ng mga boss. Nakita nyo ba yung mga boss na manok na yan mga boss? Tingnan nyo, lumapit na talaga. Akala ko nga ay tutukain na ako sa kamay mga boss no, dahil nga may pagkain tayo, hindi naman siya kasama sa budget ng mga boss. <laughs> Yun na ano mga boss, ay tapos na natin lagyan ng dalawang kalapating magkapitbahay na yan mga boss. At ang rami pala ng mga manok rito ng ating airpot mga boss. Nakita nyo ba yan mga boss? Ang dami na mga boss. Mga breeding niya yan mga boss eh. Yung dati, yung mga anak na naman pinag-breeding niya no mga boss. Ang gaganda ng mga lahi niyan mga boss. Yun na mga boss, ipupunta na tayo rito sa malaking bahay ng kalapati ng mga boss. Yan oh. Ang dami talaga mga boss. Yung lahat na yan mga boss, hindi yan mga binili mga boss no. Breeding pala yan ng ating utol no mga boss. Grabe mga boss, mayroon ng mga istorya mga boss. Ganyan lang yan, pero may mga istorya na yan mga boss no. Nakasampa na yan ng mga malalayong lugar. Meron nga siyang ano dati nun mga boss, no? Pa-Manila yun mga boss. Nako, grabe. Hindi man pinalad, pero umuwi yun mga boss. Dun kalupit yung kalapati ng aking utol na mga boss. At yun na ano mga boss, nakita nyo na yan. At sinit up ko na rito yung ating camera na mga boss para makita nyo kung paano ko palibagin yung patukaan ng manok na mga boss. <laughs> Hindi, joke lang mga boss, no? Tinataktak ko nga dyan para matanggal yung ipot ng mga boss dahil nga may ipot ng kalapati. Ang dumintignan na mga boss. At yun na ano boss. Habang pinupukpukpukpuk ko, tinataktak ko yung ipot ng kalapati, ayaw matanggal. At yun na ano mga boss. At nagkuha na tayo ng stick para nga ay malinis siya no mga boss. At tingnan nyo naman mga boss, ano, pinagkukurgod ko na para naman siya ay maging malinis na mga boss. Nakita nyo na yan. O, di ba mga boss? At sinilip ko yung isa rito. Okay naman, malinis naman. Wala namang ipot na mga boss. Malinis naman siya rin mga boss. At yan na ay, nagkuha na tayo ng isang damak na mga boss para ipakain na natin sa kanila mga boss, no? At yun na ano, mga boss, binibilang ko naman yung mga pagkuha ko ng kanilang pagkain ng mga boss. Binibilang ko naman yan sa pagkuha ng ating kamay ng mga boss para hindi sila malaspag sa pagkain ng mga boss. At yun nga ano mga boss, no? Panlas ko na daw mga boss, nalalagay ng mga boss. At yun na nga. Tapos na nga no mga boss. Sabi ko sa inyo, last na yun eh. <laughs> Okay na mga boss, hindi muna natin nararamihin sa umaga yung paglagay na kanilang pagkain, no? Dahil umaga naman ng mga boss. Pero meron pa naman yung mamayang hapon, magpapakain pa tayo ng mamayang hapon ng mga boss. Doon na tayo magrami-rami para maganda yung katawan nila at hindi agad sila gugutumin sa gabi ng mga boss. At yun na mga boss, at kinuha ko na nga yung camera, no, at linagay ko na yung pagkain ng mga kalapati ng mga boss. Nakita niyo yan mga boss, ang dami at ang takaw pang kumain. Ako talaga naman yun mga boss, no. Grabe naman mga boss. At yan nga ano mga boss, eh, meron pa pala tayo rito nakalimutan, no? Dalawang magkapitbahay na kalapati. Hindi ko pala napansin kanina. Dahil nga naka-video tayo. Iba talaga yung may walang video, no? Eh, napapansin mo lahat ng mga gagawin mo. Pero yun, linagyan ko na nga po sila dito mga boss ng tag-iisang cup din para di sila malaspag, no? Pero mamayang hapon na mga boss, dalawang cup na yung ilalagay natin para hindi sila magutom sa gabi na mga boss. At yun nga na mga boss, no? Tapos na nga tayo maglagay ng pagkain ng mga boss. Kunti na lang yung stock ng kanilang pagkain ng mga boss. At yun na mga boss. Oh, tingnan nyo yung ginawa ng Bagyong Kristine ng mga boss. Eh, sirang-sira talaga yung pinaka silungan ng mga manok ng ating airpot no mga boss. At yun nga na mga boss, ay pinainom ko na nga rito yung mga kalapati ng mga boss. Nakita nyo yung tubig ng mga boss. Yun, oh, sige, mabol ka, nakabidyo ka. <laughs> At yun na nga mga boss, eh, tapos na nga natin silang pakainin, no. Nakita nyo yung pinakasilungan ng Mga manok ng ating airpot no mga boss, yung binagyo ni Bagyong Kristine, nakita nyo yun mga boss, yung pinakakamalig. Nako, yung mga babae talaga no, iba talaga kapag magalit no, si Bagyong Kristine na talaga yung nagpa kita kung paano talaga magalit yung mga babae. <laughs> So hanggang dito na lang mga boss, bye bye!
Ta-da!